Amo na di ka nami ka pisto di mga idol sang iyang uma. Diri sa ubos ara si Mayra mga idol oh.
Mga idol, maligo sa suba mga idol oh.
Mga idol, mayong hapon gali mga idol, ari kami gali subong mga idol sa uma sang akon nga manghod mga idol oh. Han. Arang payag mga idol oh. Han. Ato nga akon nga utod oh. Tapos si Inday kag si Mayra, ato sila mga idol oh. Han, makadto ko to. Mangali kami sang kamote mga idol, abang-abangan nyo mga idol ah. Makadto ko sila mga idol. Amo ni mga tanom di sang akon nga manghod mga idol oh. Kamote ni sa mga idol, kamote balagon. Tapos may ari man sa nga mani. An. Mani na sa mga idol oh. An. Tapos may jutay sa nga tanom nga mais araw talamnan niya pa na mga idol sang tamnan niya pa na sang ano sang kamote. Ngarang hawan na sa oh. Tapos may mga balatong man sa higad suba na digali araw suba na nada sa mga idol oh, sa punta mga idol oh. Suba na sa. Muna di sa kataway mga idol ang pisto di sang ginatamnan sang akon nga manghod mga idol. An. Makadto ko sila di Mayra di Inday mga idol. Abang-abangan nyo lang mga idol ah. Amo ni mga idol ang kalalian mga idol oh. Dire pa kami mga ali. Kita mo. Ang isa na mga idol ang nakapula na ang tupad ni Inday. Ato si Inday naka-yellow. Sawa na sa kakon nga utod bayaw ko na sa. Ara sa mga idol oh. Beng, shout out anay sa taga Iloilo ah.
Oy.
Di ka mag ano mag greet sa imo to nga pamilya.
Shout out gali da sa Iloilo, sa may San Joaquin, Barangay Lawigan.
Okay.
Ari gali kami diga, pangali kami kamote. Makabaligya naman kami ni. Makabakal naman kami pampers kag gatas.
Mga
Oh, di ba?
ara si Inday mga idol oh. Day, shout out anay sa mga followers na day ah.
Are. Shout out gali sa mga followers namon, mga solid supporter ga kali ko di mga idol kamote o puti ka budlay sa akon hari akong video.
Grabe yung sitwasyon yung mga idol. Amo na mga idol ang ano kay kaya ni Inday nga kamote. Tapos iya kabayaw ko na. Ara si Mayra. Mayra, hindi nang kuha mo Mayra ya.
Wala pa ko
Shout out anay day sa imong mga supporter day.
Shout out sa mga followers ko na gali.
Mga idol, tudluan na kamo gali mga idol sa hindi pa kabalo magkali sang kamote balagon. Tudluan na mo mga idol kung paano magkaykay sang unod yan mga idol ah. Kita ko sa inyo mga idol, ara mga idol oh. Pangitaon nyo lang iya nga puno. Kay dira mo na makita ang iya nga unod. Ah, ari sa mga idol oh, tinawag lang mga idol oh. Dikit lang Mayra. Ara ara mga idol ang unod yung mga idol oh. Ah, namo ni sa unod mga idol. Update na lang mo karon mga idol kung pila gid nga makuha din namon nga kamote mga idol. Muna na giling nakuha na gali namon mga idol oh. Ara sila mga Mga bata mga idol ang nagapangkuha sa mga gamot-gamot ya. Yan. Mula nang kay kaya namo no. Gamay lang. Tapos Inday oh. Si Mayra. Ara da Mayra ko ada da de.
Mga idol. Muni ko kadakoon ng kamote oh.
Yan.
Dako.
Ara yung mga kadagko mga idol ang unod oh. Iba na may amay tapos may mga balatong man sa tanom ara mga idol oh. Yan.
Sino ko aday? Ako.
Tapos ang tagiya mga idol sang tanom mga idol oh. Tapos nag-abono sa sang iya nga kamote.
Tanom.
Ginabunuan pa na mga idol.
Ari pa may mga mani pa sa oh.
Yan.
Balatong.
Ari balatong yung mga idol oh.
Mangayo ko di gali sa iya idol balatong kay adubohon ko karon mag-abot wala kami tusudan.
Yan. Muna mga idol nan. Muna kalawig ya nga balatongan. Tapos ari narbisan niya na daw. Ang narbis niya na di nga kamote. Diri mga anom na kasako na kuha mga idol. Kaya mo na lang ning nabili no. Nga kalaykayon, gamay na lang.
Maski gagmay lang na. Dili lang oh. Nang pwede ni sa nanga.
Yan. Tapos ato bagong tanom niya naman ginabunuan niya. <clears throat> Kadto ko sa Inday kay Mayra. May panguha sila balatong.
Day.
Yara pagali kamote oh. Yan, may mais man sa tanom, gamay lang mga idol. Pasari mga idol, oh, talam na niya naman kamote. Muna sa kalapad nan. Naglagaw kami namin na di ko pisto mga idol kaya ara igad suba na dasaw. Ara sinday nyo nagapangaykay, aga pangaykay. Nagapangawat sang balatong, aga pangawat.
Hello mga idol. Kapangwa ko gali mga idol balatong kay adubohon ko ikaw mag-abot sa balay kay wala kami sudan.
May mga bagong tanom sa. Tapos atong nauna mo ning ulihi ang tanom mo, bagong tanom naman niyo. May iras na gani mga idol kay tisukan naman ni nila pag do tawhay ng ilobra. Kita ko sa inyong lokasyon mga idol ah. Amo na gali mga idol ay gad suba na di mga idol nan. Nan suba na di sao. Nan. Amo na di ka nami ka pisto di mga idol sang iyang uma. Diri sa ubos ara sa Mayra mga idol oh.
Mga idol, wala ko sa suba mga idol oh.
Nan kita ko sa inyong lokasyon palibot nan. Muni sa kalaparon ang iya nga gina uma na di sa higad sang suba. Mutong iya nga payag oh. Nan. Ara balatongan niya na mga idol oh. Balatong sa tanan. Nan. Ang tanom niya na digili mga idol sa diri sa iya nga uma. Yambal ko mga idol ah. Balatong kag mani, mais kag kamote, balagon namula na ding tanom mga idol. Kay wala sa iban nga binhi nga para nga itanom di mga idol. Ara manghod ko pa na oh.
Sa diri na lang ang video ko mga idol ah. Salamat gid sa inyo nga paglantaw sa amon nga video kag thank you gid sa suporta ninyo sa amon tanan-tanan. Shout out gali sa amon nga mga followers sa subong mga idol. Nakalabot na kami mga idol sa 179K followers na kami mga idol. Kaya madamo gid nga madamo nga salamat sa inyo nga pagsuporta sa amon. Thank you very much and God bless.